By Aljo, sa anomalya, sa bentahan ng bigas ng NFA.
Eto na. Issue na NFA ito.
Marami nagtatanong, napapanahon na ba na buwagin itong National Food Authority? Depende po yan kasi yan po i-create ng isang batas. Eh, only another law can dissolve such agency.
Sa Congress, siyempre. Wala na daw silbi.
Ay, nasa linya po si Quezon Province 1st District Congressman Mark Enverga. Siya rin po ang chairman ng Committee on Agriculture and Food. Magandang umaga, Congressman Enverga. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo, sir, sa PTV Nationwide at Radyo Pilipinas Nationwide. Good morning, Kong.
Good morning po, Kong Erwin at kaibigang Aljo at lalo higit po sa ating mga kaisa sa ating programa na ito.
Morning.
Thank you very much po sa pagkakataon po, Kong Erwin. Long time no see, sir.
Opo, eh, gusto lang po natin malaman, marami kababayan tayo po nagtatanong, ay saan patutungo po ngayon itong investigasyon at lalo pat sinabi daw nila na ibalik na lang daw nila <laughs> yung 25 pesos yung halaga, yung pera.
Pera.
Ganun-ganun na lang ho ba yun? At saka hanggang kailan po itong hearing na ito? Ano po talaga ang pakay ng inyong investigasyon, Kong Mark?
Well, Kong Erwin, nakita niyo naman po siguro kahapon maraming revelasyon po, ano, na parang kababalaghan ng mga pangyayari kahapon.
Aha.
Siyempre po, hangad po natin ay una, matukoy din po natin, maintindihan natin kung paano nga po napapunta sa pribadong traders yung ating pong stock ng bigas na subsidy po sana para sa ating mga government agencies at sa ating mga kababayan, eh, nagmumukha po ang nasa traders. Kaya medyo doon po muna tayo tutuon at saka siyempre po, again, nabanggit nyo na nga po, in aid of legislation, malaking tulong po ito sa magiging pag-review po ng mandato po natin, na mandatory review ayon sa batas ng Rice Tariffication Law ukol sa NFA.
Opo, Kong, marami ang nananawagan na kung nasa mga warehouses pa yung mga bigas na yan, bawiin na ng gobyerno. Oh, bawiin na kagad yan. Baka naibenta ng iba. May mga naibenta na ba, Kong?
Well, Sir Aljo, yung ano po, nabanggit nga kahapon, yung marami pa yung nandito NFA warehouses na supposedly ay bayad na po ano ng ating mga traders na hindi pa na-pick up.
Oh.
So, nangako po yung ating OIC, si OIC Administrator Santos, na hindi na po pahintulutan na makalabas pa po ito. At kung sakali po ay may mahabol pa, ay habulin na po natin.
Gaano po kadami talaga naibenta, Kong?
Ilang sako?
Well, dun sa amin pong for 2023 pa lang ho, ano, akala nga po namin ay 75,000 lamang. Nung kalagitnaan ng hearing ay nakwenta po namin 130,000 bags na.
Huh, 100 ang dami.
Ay nung huli ay napaamin po si Administrator Rod Bioco na sa kanyang termino ay 7,000 bags sa kanyang kabuuang termino.
Oh.
At may nakaambang pa pala. Ito pong mga padating na mga buwan ay may 139,000 pa sanang makakalabas sana na ganun din po ang mga transaction mangyayari.
So fit for consumption pa itong mga bigas na ito, hindi pa pasira. Tama o ba?
Yes.
Oh.
Yes, sir. Pero ito nga po ay meron pong nakabase na laboratory analysis report na hindi pa po ito mga napapanis at fit for human good and fit for human consumption. Pero meron nga po silang pinapakita na meron pong sistema na approved by the NFA Council ng pagro-roll ng stocks po nila. So yun ang nagiging depensa rin po nila sa pagbebenta kaagad ng sa ilang buwan lamang.
Sana Kong Mark, ang pinasyalan namin ni Speaker, hindi mga bodega ng mga trader, kundi bodega ng NFA na doon pala nakatago itong mga bigas na ito. Eh yun na nga sinasabi ko kahapon, Kong Mark, di ba? Naghahanap pa yung House leaders ka nung November, December, kung naalala mo yon, October, November, kaya tayo nagkaroon ng rice price cap dahil patuloy pagsirit ng presyo ng mga bigas. Yung pala, marami pala silang stock, Congressman Mark, kaya nakakainis eh. Parang nanloloko itong mga ito, Congressman Enverga.
Correct po, Kong Erwin. At yun nga yung punto ninyo kahapon. Nung nag-imbestiga, no, nung nag-inspect nga po ng mga warehouses at nasasabi na nga walang stock. Ang NFA, refuse nga po din po noon at saka po itong nakaraang taon lamang ano, ng stock na request po ng DSWD. Lahat po ay naghahanap ng bigas po noon. Eh, talagang nakakalungkot talaga, Kong Erwin. Maganda yung napunto ninyo kahapon. Nandun pala at ibebenta po pala sa trader. Nabenta lang sa trader pala. Yun nangyari.
Okay.
Sir, panghuling katanungan na lamang sa akin since you are the chairman of Committee on Agriculture and Food, is it high time na balikan na natin at reviewin itong RTL Rice Tariffication Law? Kasi dito rin nakapaloob na hindi na pwedeng magbenta ang NFA ng mga bigas sa mga palengke unlike before. Do you think it's time now na reviewin natin, Congressman Mark?
Yes, Kong Erwin, as mandated po by law, since ito po ay 2019 pong pumasa, nakatuon po na on the sixth year ay dapat po ay reviewin na natin. Pero anytime soon, definitely, Kong Erwin, at sana nga po ay kasama po namin kayo doon sa pag-review po noon. At makita po natin ang relevansya pa ng NFA sa kasalukuyan siguro. Ito po ba ay nakakatulong pa ba o hindi na po <laughs> siguro, lalo pa yatang napapalubog ang ating pong dito sa NFA ngayon.